Dahil sa sobrang init ng panahon, kailangan din natin ng mga pagkain malamig. Pampalamig sa mga maiinit ang ulo, charot! Gaya nito, kung wala kang buko, gagawa natin yan ang paraan. Umpisahan natin dito sa ating half cup na sago at 4 cups ng tubig. At lulutuin lang natin ito ng 15 minutes. Haluin lang natin paminsan-minsan para hindi magdikit-dikit. After 15 minutes, i-mix-mix lang muna natin ito. At i-rest lang natin ito ng mga 30 minutes. After 30 minutes, hugasan lang natin sa tap water at lutuin lang natin ito ulit ng mga 10 minutes lang. After 10 minutes, pwede na po ito. Salain lang natin at hugasan sa tap water. Kung hindi nyo gagamitin kaagad, ibabad nyo na lang sa malamig na tubig para hindi magdikit-dikit. Dahil wala tayong buko, ito ang magiging buko natin. Maglagay lang ng 3 cups ng tubig. At ito pala ang ginamit ko. Pwede din naman po kayo gumamit ng clear lang or white na gulaman powder. At sunod natin ilagay ang 1/3 cup ng asukal. At ito ang sikreto natin, 1 cup ng coconut milk. Para kuhang-kuha talaga natin ang lasa ng buko. I-mix-mix lang natin itong mabuti. Pag tunaw na ang asukal at gulaman powder, pwede na natin i-on ang stove. I-mix-mix lang po natin ito palagi para hindi magbuo-buo ang ating gulaman. At kapag ganito na na malapit ng kumulo, pwede na po natin ito hanguin. Ayan, napakakinis. Palamigin lang muna natin ito para mag-set. Ayan, pag malamig na, pwede na po natin ito kayurin. Para talaga siyang buko. Kaya hindi na problema ngayon kung wala kang buko. Ito na lang ang gawin mo. At ilagay na natin dito sa ating bowl. Medyo marami din itong nagawa natin na buko gulaman. At ihalo na rin natin dito ang ating sago. At sunod natin ilagay ang isang lata ng whole corn. Nasasarapan talaga ako pag may halong sweet corn. Para makasave tayo, isang lata ng kondensada ang ilalagay natin. 2 in 1 na kasi ito. Ayan, at i-mix-mix lang natin ito para maghalo-halo na ang mga sangkap natin. Sa init ba naman ng panahon, dapat mag-isip tayo ng mga meriendang pampalamig ng ulo. Charot! Medyo nakulangan ako sa tamis, maglagay lang tayo ng 1/4 cup ng condensed milk. Pero depende na sa inyo kung sakto na or kailangan pa dagdagan. Pwede na po ito kainin, pero mas gusto ko na ilagay muna sa ref ng overnight. Ayan, at napaka-creamy na ng ating salad. Pero kung gusto niyo ng ganito ka-creamy, sakto na ito para sa inyo, tirahin niyo na. Pero gusto ko siya lagyan ng konting evaporated milk. Option naman po ito, depende na sa inyo kung gusto niyo lagyan or hindi. Tikman niyo na lang po para sakto talaga sa inyong panlasa. Ayan, at i-mix-mix lang natin ito. Kung gusto niyo ng malamig talaga at medyo masabaw, pwede niyo po ito lagyan ng yelo. Sobrang init talaga ng panahon, nakakatuyo ng utak. Kaya dito na lang ako babawi sa pagkain na malalamig. Napakasarap po at refreshing. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.